Ayan guys, so ito na po yung ating kinatay. Ayan, natapak ko lang yung puwet para hindi tayo ma-restrict ni YT. <laughs> Ayan, so ito, gusto ko lang po i-flex yung katawan ng ating Kabir chicken. Nakita nyo naman yung picture guys, oh. Malaman na malaman. Yan yung ating Muscovy duck. Ay, ganun din. Nakita nyo yung picture guys. Malaman yan. So, nakita nyo naman, ang ating ipinapakain lang dyan ay darak sa mais at Madre de Agua. Pero, pupwede silang lumaki ng ganyan at magkalaman ng ganyan. Gamit lamang po ang ating pakain na darak sa mais at Madre de Agua. Yan. So, ito pong Kabir chicken ay ituturbo natin bukas. And then, itong Muscovy duck ay iluluto natin. Siguro kalahati ay adobo. Yung kalahati ay ikakaldereta natin. Kasi malaki siya. Malaki yung ating Muscovy duck. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, so ngayon naman, imamarinate ko na yung ituturbo natin bukas. Ayan, so meron tayo ditong tinadtad na bawang. Isang buo yan guys, isang buo. Meron tayong kalamansi. Ayan, apat na kalamansi. Betchin at crack na paminta. And then toyo. Ayan. Lagay tayo toyo dito. Lagay tayong paminta. Ito, tansyahan lang to guys ha. Wala nang sukat-sukat pa yan. Kami naman nakakain yan. <laughs> Ayan. And then ito, betchin. Mga kalahati. Kalahati guys. Ayan. Then yung kalamansi natin. Kalamansi kasi guys, pampabango rin to. Pampadagdag sa aroma. And then pagka sinalang to bukas, may tanglad kami dyan. Lalagyan pa ng tanglad dyan. Yan. Then, hahaluin lang natin yan. Can you see the look? Guys.
And then, dadagdagan natin ng asukal na pula. Mga 3 kutsarita para medyo matamis. Yan. Style inasal. Ayan. Haluin. Antok na ako guys. 2:00 na eh. Pinapakuloan ko pa yun eh. Mag-edit pa ako, mag-upload ako ngayon eh. Kasi nga, gusto ko everyday upload tayo ngayon eh. Ayan. Tagalan ako sa pagkatay. Dalawa kasi yun eh. Mahirap pa tayo yung ano, yung Muscovy duck kasi yung balahibo niya makapal. Hindi ma-penetrate ng mainit na tubig. Kailangan tagalan talagang paglublob sa ano. Pero okay naman. Yan. So ito, ganito ako mag-ano guys, ganito ako mag-marinate. Hindi yung lagi nilalagay ko, lagay ko dyan, tapos bahala na sila maghalo-halo dyan. Ako, pinaghahalo-halo ko muna sa isang bowl para mag-blend muna yung lasa. Saka natin ilalagay sa manok. Ganun ako mag-marinate. Ayan. Okay. Tapos ako guys, ang technique ko dito, pinabayaan ko lang muna ng mga ilang minuto na nakaganyan para lumabas yung ano, yung aroma, yung lasa ng bawang, paminta. Ayan. So, iyan lang muna natin yung mga ilang minuto. Ayan guys. So, naka ilang minutong babad na siya. Ngayon, i-apply na natin sa manok. Tikman ko nga muna. Yun. Yes. Okay, so alright. Suwabing suwabe guys. Ayan, ang manok natin guys. Ayan. Si Teletubbies. Ayan lang guys. Ikot-ikutin lang natin.
Ayan. Pero bukas pa sasalang to guys. Ah. Minarinate ko lang ngayon. Bukas pa naman ang disperas. Ano pala ngayon? Ay hindi, alas 2 na. Ano na ngayon? 24 na ngayon. Pero mamayang gabi pa yon. Mamaya pa natin siya sasalang mamayang gabi. Guys. Can you see the look? Yan o. Taba. Ang laki ng katawan niya. Malaman talaga. Yan. Tapos, balik natin. Kasi, ipapasok ko sa loob. Yan. Papasok natin sa may puwet guys. Sa may puwet. Ayan o. Ito niyo ba? Hindi pala sa may puwet, sa butas. Sa ano? Butas sa may puwetan niya. Yung pinaglabasan ng laman loob. Papasok natin dun yung ano. <clears throat> Timplada natin. Ayan. Ito niyo ba? Can you see the look? Ayan. So, nandyan lahat yung ano, mga timplada natin sa loob. Ayan. Yun. Ikot-ikot, ikot-ikot. Ayan. Ikot, ikot, ikot. Yan. Tapos guys, since na bukas pa nga natin sasalang to, lalagay ko muna sa ref. Sasalin ko muna uli. Up. And then, pasok natin dito. Babalik natin sa may ano, butas. Ayan. Then may plastic tayo rito. Ipa-plastic natin guys. Ito sa akin, technical lang to guys. Ah. Plastic natin. Nasa loob, nasa loob yung ating ano, timplada. Ah, madulas. Ah, madulas. Likas na pa niya guys. <laughs> Ang iksi eh, ha. Nagkalat na ako sa lamesa. Ayan. Hindi natin natira. Sayang.
Plastic natin. Kasi ito guys, ayan o, i-ano natin, isi-seal natin siya ng plastic. Kasi, pagka naka-plastic ng ganyan, bubul ko muna para makita nyo. Para makita nyo ibig ko sabihin. So, binuhol natin. Hindi ako makano, may sugat yung daliri ko eh. Kaya, masakit guys. Ayan. Naka-plastic siya, di ba? So ito, pwede natin ikot-ikutin yan. Di ba? Oo. Oh, kita niyo ba? Can you see the look? Naka-plastic siya eh. So yung mga ano na, yung timplada natin, kakapit sa balat niya yan. Yan. So ito ngayon ipapasok sa ref. And then bukas natin isasala. Yan. Okay, so alright.
Ito na guys. Ayan, so ito pong ating munting handa ngayong Pasko. Anong tawag dito na? <laughs> Sa luto niyo to? Ha?
Seafood Cajun.
Seafood Cajun? Cajun?
K-A-I-C-A-J-U.
Ah, Cajun.
Seafood mix na lang. Mix seafood.
Ah, oh, sige. Mixed seafood para mas madali. Ayan. And then ito po yung ating adobong Muscovy duck. And ito, ano to? Sweet and sour na
Isda.
Tilapia. Tilapia. And ito, shout out kay Ate Lisa Antonio from Laguna. Ayan, so nagpadala siya ng, ano ba to? Kaldereta. Ayan, kaldereta. Itong bilog-bilog na to, ano to?
Cordon.
Cordon. Yan. And then merong garlic sauce. Garlic sauce to eh. And halaya. Ayan, shout out. Thank you, Ate Lisa Antonio from Laguna. Yan, and then ito guys, si Teletubbies. Ito na po ang kinahinatnan ni Teletubbies. Yan yung ating pong kabir na dumalaga. So ito po, yung anak ko na po ang nag-roast niya kasi nasa farm ako. Pero ito po yung tinimplahan natin kagabi. Ayan. So yan, roasted to perfection guys. So tara, kain na na. Ito, ngayon ko lang po maipapakita yung aking pamilya. Yung aking panganay ayaw magpakita. Siya yung kumukuha ng video natin. So ito yung aking nanay. Ito yung aking bunso, si Shermaine. Hi ka na. Shermaine. And yung boyfriend ng anak ko, na panganay. And si Patricia, ayan yung kumukuha ng video natin, ayaw magpakita. Ayan, so kain na tayo guys. At ito po yung ating handa. Kain na. Ayan, so habang kumakain kami guys, gusto ko po kayong batiin ng maligayang Pasko. Yan, Merry Christmas po sa inyo lahat. And again, shout out po kay Ate Lisa. Masarap ba? Yung patikman eh. Nasaan yung sausawan? Ano tawag dito? Cordon?
Cordon bleu.
Ah?
Cordon bleu.
Cordon bleu. Ate Lisa, oh. Ang sarap! Hindi, masarap talaga. Yun, nalaglag pa. Masarap. Ano to? Garlic sauce. Kaya so may sausawan siyang garlic sauce. Ito cordon bleu. And then may kaldereta siyang pinadala. And then halaya. Ayan, from Laguna. Thank you, te. Thank you. Ang sarap to, may kanin. Kain na.
And then ito nga guys, yung ating kabir. Yung, ayan o, malaman na malaman guys, iba talaga ang katawan ng kabir. So yan po, kaya po yan ang gusto kong paramihin. And talagang pang meat type siya. Tikman nga natin kung mas masarap yung ating timplada. Ayos. Pambalibag guys, masarap. Ay, ito yung adobo. Yung adobong Muscovy duck. Ang Muscovy duck pala guys is ano, dark meat. Dark meat talaga siya. Ayan. And may seafood. Ano to? Seafood mix? Ha? Seafood?
Schedule.
Schedule.
June.
Oh. Oh, yun na yun. <laughs> Muna natin guys. Chop them. Yan yung sweet and sour yun, no? Ayan. Ayan guys, so tutuloy na namin aming pagkain. So again, maligayang Pasko po sa inyo lahat. And syempre, shout out po sa ating kaibigan din na si Sir Victor Kayanan from US California. Yes, sir. Merry Christmas and ingat kayo dyan. And sa lahat, syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, shout out po sa inyo lahat and Merry Christmas. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat din and Merry Christmas po sa inyo lahat. And guys, so sana po yung nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang po. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer, nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos sa siguradong uunlad ng ating amazing na buhay. Ganon ka, ma. Ganon ka. Ganon, ganon. Ganon, no? Yeah. <laughs> Bye-bye!